Nagtatago ng pera mula sa aking asawa. Orihinal na post, Hulyo 2, 2020. KL. Dear sa ibaba. Hindi ko magagamit ang aking pangunahing account para sa mga malinaw na dahilan. Walang trabaho ang aking asawa. Gumagawa siya ng mga pansamantalang trabaho sa bayan upang kumita ng ilang daang dolyar bawat buwan. Ako ay may trabaho, ngunit hindi ito mataas ang sweldo. Mahirap magtipid ng pera. Ilang buwan na ang nakalilipas, nagkaroon kami ng kabiguan sa birth control at ngayon ay nagdadalang tao kami. Ang pag-iipon ng pera ay naging mas mahalaga para sa akin. Tila gusto ng aking asawa na gumastos pa dahil sabi niya ang aking pagbubuntis ang nagdudulot ng stress at nagpapagana sa kanyang anxiety at depression at ang pagpaparty ay nakakatulong. Sabi niya matatapos ang lahat ng iyon kapag dumating na ang baby. Kamakailan lang, nakatanggap ng napakagandang alok ng trabaho ang aking asawa. Nagpasya siyang gamitin ang perang iniipon ko. Iniisip niyang mapapalitan niya ito sa unang ilang sahod niya. Wala siyang kahit isang sentimo na naiambag sa ipon na iyon. Sabi ng asawa ko, dahil kasal kami, ang pera ay aming pera at may karapatan siya dito. Ang alok ng trabaho ay nauwi sa wala. Inamin ng asawa ko na kinuha niya ang aking pera. Inipon ko yon sa loob ng ilang buwan at naubos niya sa loob ng 2 linggo. Sabi ng kanyang mga kaibigan, hindi ako dapat magalit dahil kasal kami kaya't ang pera ay pag-aari ng mag-asawa. Sinabihan din ako na mas kailangan ng asawa ko ang pera dahil nakakatulong ito sa kanya at dapat akong magpasalamat na nagpa-party siya kaysa gumawa ng mas masama. Sabi ng asawa ko na hindi na niya gagalawin ang anumang ipon sa hinaharap para sa kapakanan ng baby. Lahat ay sumabog noong nakaraang linggo nang maubusan ng sigarilyo ang asawa ko. Nangolekta ako ng barya para makabili ng kanyang sigarilyo hanggang sa sumweldo ako. Hindi naniwala ang asawa ko na wala na akong pera. Habang nasa trabaho ako noong Lunes, hinanap niya ang aming apartment para sa anumang perang maaaring itinago ko. Nakakita siya ng $20 sa isang winter coat na nasa imbakan na nakalimutan ko na. Nag-login din siya sa aking online banking at nakita na may pera sa account ko. Ngunit ang perang iyon ay nakalaan para sa isang bayarin. Dalawang beses siyang tumawag sa aking trabaho para sigawan ako at pag-uwi ko ay sinermonan niya ako. Sabi niya sinungaling ako at itinago ko ang bagay na kailangan niya. Sinubukan kong ipaliwanag na wala akong alam na may pera sa aking winter clothing at ang pera sa bank account ko ay para sa bayarin. Wala siyang pakialam. Dalawa sa kanyang mga kaibigan ang nagsabi na maaari kong bayaran ang bayarin ng ilang araw na huli kung ibig sabihin ay susuportahan ko ang aking asawa sa kanyang pinagdadaanan.
Ngayong umaga, sinabi ng asawa ko na dahil sinungaling ako at handang magtago ng mga bagay sa kanya, hindi niya nararamdaman na kailangan niyang bayaran ang perang kinuha niya hangga't hindi ako tumitigil sa pagiging masama sa kanya. Talagang hindi ako nagsisinungaling. Para sa akin, ang pera para sa bayarin ay hindi pwedeng galawin. Evil ba ako sa hindi pagsasabi sa kanya tungkol sa perang pangbayarin? Kio, DR, gusto ng asawa ko ng isang bagay para makatulong sa kanya sa lahat ng kanyang pinagdadaanan. Sinabi ko sa kanya na wala kaming pera. May pera ako pero para ito sa bayarin. Sabi ng asawa ko, ang hindi pagsasabi tungkol sa perang iyon ay ginawa akong sinungaling at masama. Tetie.
Mga kaugnay na komento. Commenter, info, ang asawa mo ba ay literal na 8 taong gulang? OP, nasa 30s. Iniisip niya na pinarurusahan ko siya dahil nagkaroon siya ng affair noong una niyang nalaman na ako ay buntis. Sinabi sa akin ng mga kaibigan at pamilya na maraming lalaki ang nagliligaw kapag unang nalaman nila. Hindi ako masaya pero hindi yon ang dahilan kung bakit hindi ko siya pinayagang kunin ang pera. Itinuro lang sa akin ng lola ko na ang mga bayarin ay dapat unahin bago ang anumang bagay. Commenter, NT obviously. Ano bang problema ng asawa mo? Kung sobrang higpit ng pera, paano niya maipapaliwanag ang pagbili ng sigarilyo? Ang mga kaibigan niya ang nagpapalala ng sitwasyon at malamang na pinalalala niya ang kwento sa kanila para magmukha kang hindi mo siya binibigyan ng pera. Gawin mo siyang magtrabaho at ipagawa mo sa kanya ang sarili niyang gastusin. OP, sinabihan ako na isa sa kanyang mga kaibigan ang nagkakalat ng ideya na ang baby ay hindi kanya at hindi ko alam kung naisip ito ng taong iyon mag-isa. Ang parehong tao ay nagsasabi sa mga tao na ako ay financial abusive sa aking asawa. Hindi ito nakakatulong sa mga bagay. Karagdagang impormasyon tungkol sa asawa at kanilang relasyon. Galing siya sa isang southern na background at ang kanyang pamilya ay napaka boys will be boys. Ang pamilya ko ay fundamentalist at iniisip na ang diborsyo ay kasalanan. Palagi niyang sinasabi sa aming mga kaibigang magkasama na siya ay mawawala nang wala ako at hindi niya alam kung paano siya naging maswerte na magkaroon ng isang tao na nag-aalaga sa kanya. Sinabi niya sa isang tao kahapon lamang na matagal na siyang namatay kung wala ako. Na ito ay patunay ng kung gaano kahusay na ina ang magiging ako. Ang tanging tao sa aking bilog na aktibong nagsasabi sa akin na iwanan siya ay ang aking matalik na kaibigan. Gusto niyang ituro kung paano nagsasalita ang asawa ko ng dalawang magkasalungat na bagay. Sabi niya ang kaibigan ko ay nagpapasimula lamang ng gulo. Gusto ng kaibigan ko na magsimula ng GoFundMe para sa akin upang mapalitan ang perang kinuha niya para makaalis ako. Sinabi ko sa kanya na responsibilidad ng asawa ko, hindi kanya ang bank account.
Iisa ang aming telepono kaya may access siya sa aking banking app. Ang account ay nasa pangalan ko lamang. Pinalitan ko ang password minsan, pero sabi niya na patunay yon na nagsisinungaling at nagtatago ako ng mga bagay. Commenter, ano ba yan? Bakit ka pa kasama niya? Talaga bang magdadala ka ng bata sa ganitong kalituhan? Yes, H. Siya, dahil sa mga halatang dahilan at ikaw, dahil sa pagpayag sa kanyang ugali sa pamamagitan ng pagiging sunod-sunuran. Sana ang mga masakit kong salita ay maging reality check na kailangan mo upang makita na ang relasyong ito ay hindi tama. Halos toxic na ito. OP, well, ayon sa aking ina, walang magmamahal sa akin, kundi ang aking pamilya, at iyon ay dahil kailangan nila. Maswerte ako na nakahanap ako ng kahit sino na makakatagal sa akin. Abortion. Napag-isipan yon, pero nakatira ako sa isang estado kung saan napakahirap ma-access ang opsyon na yon.
Comment July 3, 2020, next day. Is one of you a witch? Is there an AP curse blessing that I was previously unaware of? My husband partied a little too hard and got himself arrested this morning. Due to previous behavior, he's going to have to sit in jail for a few weeks while they sort things out. You've all given me things to think about, and the universe gave me time to mull them over. Update post, June 29, 2024, 4 years later. I made a post on this account 4 years ago when things were really bad in my life. Unbeknownst to me, my husband was addicted to drugs. His friends who were all on his side were also doing drugs with him. Here's my update to that situation. My, now ex, husband was contemplating getting rid of us both. Him getting arrested that weekend in 2020 saved my life. I've gone low contact with my family. My best friend helped me get a new job. I met some people who helped me get a better place. My ex is still wallowing down in the gutter, but at least he didn't take us with him. And my daughter was born safe, happy, and loved. Life isn't perfect, but it's so much better than it used to be.
Comment. Commenter, a few questions. Why did he get arrested? When you say he was planning to get rid of you, you mean as in leaving you, right? OP, Isa, I didn't want to admit this 4 years ago, but I'm okay to talk about it now. He came home high and drunk and beat the daylights out of me. I'm lucky to be alive. I suffered a permanent injury and he still only got a 6-month sentence. Dalawa, no, he wasn't planning on leaving me. He was planning on shuffling us off of the mortal coil.
Again, only 6 months for all of this. His probation officer called him one of the scariest people that she has ever had to deal with.